Mister Chair, I wish I can make a few clarificatory questions before we start, but these are prejudicial questions, Mister Chair.
Later, later. Later. Let's hear first from uh, the uh, principal witness this morning.
No, but these are prejudicial questions, Mister Chair.
Okay, go ahead, go ahead.
Foremost to my mind, Mister Chair, is the integrity, the impartiality, and the objectivity of the proceedings of this, of this committee. Mister Chair, you were interviewed on Bilyonaryo Channel by Miss Pinky Webb. Basahin ko po, sabi niya, Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness na ipasok man lang dito sa Witness Protection Program? And you responded, at this point between Discaya and Bryce Hernandez, Bryce Hernandez. Mister Chair, question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No, that's my perspective. No? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mister Chair, but you are the chairman of this committee.
That's not clarity. Anyway, let's proceed with the with the uh, the, the uh, testimony of.
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mister Chair?
Go ahead, you raise your
Kaya sinasabi ko sa inyo eh, an investigator, we are investigating.
You're questioning my opinion. Away kagad tayo rito.
Mister Chair, we are in still in the investigating.
Hearing is suspended.
Mister Chair, nag-iimbestiga muna tayo. The point is, an investigator cannot
Be judged at the time. Do not judge.
We are not judging.
No, ang, ang importante rito is the objectivity, sinasabi ko na sa iyo.
Are you trying to steal the show this morning?
No, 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 no. I am raising prejudicial questions.
Are you trying to provoke to prevent the uh, proceeding?
I am ang sinasabi ko. The Mister Chair, sinabi ko na sa iyo, the interest of this committee is the impartiality, the objectivity. Pero huwag kayong magbibigay ng opinion. Why, why did you choose, for example, Bryce over the Discaya?
That's, that's, that's my opinion. You cannot question my opinion.
I am,
Outside of this hall, you cannot question my opinion. You also express your opinion.
I am questioning your opinion because you are the chairman of this committee, Mister Chair.
Ano, ano yung, what your opinion?
Ang mangyayari nito, so, mas mas credible si Discaya, si uh, Bryce kaysa si Discaya. Bakit ganon? Why are we trying to prejudge this? Hindi, Mister President, we are still in the process of investigation. If we are in the process of investigation, then we should not judge.
Why are you so protective of the Discaya? Why are you so protective?
I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mister Chair. Pwede ba nating record ito? Palagi niyo sinasabi, I am protective of the Discaya. When I was chairman of this committee, sinabi ko na sa inyo, The only remedy provided under the law is for them to apply if they qualify under the Protest of Witness Protection Program. That's all what I did.
Session is resumed.
Qualify sila.
Session is resumed. Mister Alcantara, you proceed.
I am questioning the proceedings, sir.
Mister Chair,
Mister Alcantara, you proceed.
I, I will register my continuing objection, Mister Chair.
Sir, if I,
I will question the objectivity of these proceedings if you will not allow me raise this point. Maybe in the, in the plenary this afternoon, I will raise it.
Go ahead. Mister Alcantara, you may proceed with your statement.
Your Honor, uh, okay lang po bang makapagbigay ako ng opening statement ko po?
Proceed, proceed.
Ano bang gagawin natin dito? Ipag-
Ma- Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong ng mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng tatlumpung taon. Subalit, itong mga nakaraang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Narito po ako sa harapan niyo ngayon uma-, upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyon ito. Ah, naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap sa kasalukuyan. Mararami po ang galit sa aming mga kasama sa D P W H dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwalian sa aming ahensya. Ah, hindi ko na po titingnan to. Ito po'y galing sa puso ko. Ah, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng <clears throat> pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na nababanggit at ako po'y humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Hinihiling ko lang po sa ating butihing chairman, sa ating Secretary Justice po, na maproteksyonan po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggitin ko rito. At ito po ay uh, malalaman po natin ngayong umaga. At ako po ay uh, in good faith uh, sa lahat po, sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating secretary at sa mga nandito po lahat. Uh, simulan ko na po ang aking uh, inandang salaysay. Sa akin pong Na nabanggit po nung nakaraang hearing ng aming kasama. Undersecretary Roberto Bernardo po, una ko pong nakilala si Usec Bernardo taong nineteen ninety-seven. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na District Engineer sa Bulacan. Sa taong twenty twenty-two, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Usec Bernardo. Ah, nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang, ito po, ang unang taon po, twenty twenty-two ay three hundred fifty million po. Ang kasunduan po ay, ah, twenty-five percent po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang i-deliver po sa kanya. Noong twenty twenty-three po, meron na rin po mga bumaba. Ah, dito po, naka-specify po lahat kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibinaba po ang aking boss. Ang iba pong sistema, ah, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong ten percent pag po lumabas na po sa pag-N E P po. Tapos po, ah, ang kabuuan po ay maglabas po ng G A A. Pag po sa G A A, may lumabas na wala po sa N E P, ibig sabihin po nun, ah, maaari pong, hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa BICAM po yun pumasok. Ah, andito po lahat po ang detalye sa aking sinumpang salaysay. At, ah, meron pa pong mga um, U A po, ang program, ah, allocations po yata yun.
Meet Winnie, a certified Devant Ka-T V Babad and T V Kitchen Queen.
Hi, ako si Winnie. Full-time nanay, full-time misis. From morning till night, busy ako dito sa bahay. Pero pag natapos na lahat ng gawain ko, ito na ang paborito kong oras, ang T V time ko.
For Winnie, watching T V isn't just a pastime. It's her escape, her entertainment, her joy.
Hindi ako nagpapahuli sa mga teleserye, kahit gabi na. Lalo't may bagong episode, nanonood talaga ako.
From tearjerkers to cooking shows, Devant has become her constant companion.
Alam niyo, habang nagluluto ka at nanonood ka ng recipes or cooking shows, parang ang sarap na agad ng ulam mo. Ang linaw kasi, parang andyan na yung food sa harap mo. Alam mo, ang saya, lalo akong ginaganahan magluto pag nanonood ako.
Sa sala, sa kusina, kahit saan. All day long hours of watching, no problem. Her Devant T V keeps up just like day one.
On for six hours a day ang T V ko. No glitches, no fuss. Kaya sa mga tulad kong wais na misis, Devant talaga. Quality na, affordable pa. Ako si Winnie, ang inyong T V Kitchen Queen at Certified Devant Ka-T V Babad.
For Winnie, having a Devant is sulit, practical, and reliable. Devant T V Babad Moments. Every certified good T V Babad has a story.
Okay, bukod pa sa'yo, sino pa yung mga binig- inimbitahan itong Archibald ng mga government officials from D P W H para magsugal at binigyan ng fake I D?
Sa, sa pagkakaalala ko po, Your Honor, si Boss Henry Alcantara ko po, ah, si Engineer J P Mendoza po, ako po, ah, si Engineer R J Domasig po, ah, si Engineer Justin Nuevo po, ah, si Edric San Diego po, at saka po si ano, si Engineer Paul Duya, at saka si Engineer Lester Castro po.
Okay, so marami kayo.
Yun na, yun na po ang naalala ko sa ngayon. Hindi ko po ma- maalala kung yun na po lahat yun.
So lahat kayo binigyan ng fake I D. Paano nakilala ito si Archibald?
Ah, ang naalala ko po, parang lumapit lang po yan sa amin. Kakilala po, meron po lumapit sa amin na kakilala po ni nung ninong ko ni Loren Cruz kasi magkakasama po kami doon. Tapos may ipinakilala po siya, parang doon niya po ipinakilala si yung Archibald. Kaya yun po, doon po siya na, nang nasabi po na hindi nga kami pwede maglaro, gagawan daw po niya ng paraan para maglaro.
Senator Raffy, nandito po si Loren Cruz kung gusto niyo tanungin.